Aries, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 9 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 2, number 17, number 26, number 41, number 30, at number 21, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number 2, number 6 at number 5. Taurus, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 3 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 23, number 16, number 41, number 3, number 27, at number 30, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number 1, number 6 at number 3. Gemini, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 11 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 20, number 24, number 31, number 5, number 40, at number 19, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number 3, number 1 at number 5. Cancer, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 5 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 30, number 13, number 45, number 22, number 31, at number 28, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Leo, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 9 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 4, number 23, number 46, number 36, number 18, at number 29, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number 6, number 1 at number 5. Virgo, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 13 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 14, number 25, number 31, number 27, number 5, at number 42, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Libra, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 5 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 12, number 23, number 30, number 2, at number 19, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number 1, number 2 at number 7. Scorpio, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung Kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 6 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 14, number 19, number 32, number 20, number 6, at number 31, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number 2, number 6 at number 5. Sagittarius, ang buhay ay laging may hatid na ligaya. Kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 6 at number 19, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 40, number 25, number 32, number 36, number 12, at number 8, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Capricorn, ang buhay ay laging may hatid na ligaya. Kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 6 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 17, number 20, number 31, number 9, number 28, at number 12, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Aquarius, ang buhay ay laging may hatid na ligaya. Kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 15 at number 7, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 15, number 41, number 21, number 32, number 39, at number 27, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number 6, number 2 at number 1.
Pisces, ang buhay ay laging may hatid na ligaya kung kasama mo ang minamahal, sa paggising sa umaga at kung walang minamahal, ang makasama ang magulang, ay parehas nagbibigay ng bagong araw, na masaya para mabuhay at gumawa ng bagong pangarap. Sa two-digit number games ay number 12 at number 8, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 11, number 20, number 38, number 6, number 13, at number 29, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 2, number 4 at number 1.